Zoey,
Dad, kamusta ka? Kamusta yung pakiramdam mo?
nabuhay pa ako. At ligtas na rin si Lindon.
Mabuti naman ligtas ka. Alam mo, kahit, kahit may mga misunderstandings tayo, sobrang nag-worry pa rin ako sa'yo.
Zoey, sino nag-utos para barilin si Lindon?
Alis na ako.
Zoey, tell me. Si Moira ba? Siya ba ang nag-utos para patayin si Lindon?
Diyosa, are you sure dito sa area na to nakatira yung si Bogs?
Um, opo naman, Dok. Kasi sabi ni Aida yun eh, yung pinsan niyang tindera.
Eh, Ninang, bakit daw po ba gusto niya siya po magdala sa Apex?
Ewan ko ba sa ugok na yun? Basta ang gulo-gulo. Sabi, nabasag daw yung cellphone niya. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko siya titigilan hanggat hindi natin nababawi ang cellphone ng tatay mo sa kanya. Kaya halika na, bilisan natin. Naghihintay na si Bogs. Halika na.
Oo. Oo, si Mami nga. Pero please, huwag mo sasabihin kahit kanino. Please, ayoko siya makulong. I'm sorry. I'm sorry na damay ka pa. Si Doc Lyndon naman kasi talaga yung target eh. Kasi... Kasi alam niya yung sikreto natin.
Nababaliw na ba siya? Bakit kailangan niya pumatay?
Alam ko mali yung ginawa niya. Pero sobrang desperado na kasi siya eh. Sobrang desperado na siya na hindi lumabas yung sikreto natin. Pero nakausap ko na siya. Hindi niya na itutuloy yun. Alam mo na, impluwensyahan lang naman si Mami eh. Mabait naman si Mami. Talagang naipit lang talaga siya.
Paano ka nakakasiguro na hindi niya gagawin yon?
Dahil sinabi kong itatakwil ko siya pag ginawa niya ulit yun.
Nangako na rin si Doc Lyndon na hindi na siya magsasalita dahil utang niya yung buhay niya sa akin.
Alam ko nahihirapan ka. Pero nahihirapan na rin ako. Hirap na hirap na ako. Pero wala tayong magagawa. Walang dapat makaalam ng sikreto natin.